Paraan para malaman kung buntis ang inyong inahin o hindi. Ito ay sa pamamagitan ng pregnancy test kit. Siguraduhin lamang ng inyong inahin ay nasa first heat cycle check o 21 days o sa second heat cycle check o sa 42 days mula nung nabulugan ng inyong inahin. Kumuha lamang ng sampol ng ihi ng inyong inahin at ipatak ito sa pregnancy test kit. Ang kailangan lamang ay 3 to 4 drops at hintayin lamang ang resulta sa loob ng 5 minuto. Kapag isang guhit lamang, ito ay negative na buntis at kung dalawa naman, ito ay positive na buntis. At matapos ang ilang minuto, at yan na nga po, negative. Hindi po buntis ang aking inahin. Ito po pala ay 42 days mula nung nabulugan.